Laman ng balita ngayon ang barko na si MV Super Shuttle Roro 2 na naka-half submerged sa Batangas Port dahil niragasa ng malalakas na hangin at alon sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kristine sa Batangas. Ngunit, ano ba ang history ng barko na ito? Hello mga ka-ship spotters! Nandito na naman tayo para sa isa na namang kwentong barkong kaalaman. Tuklasin natin ang historya at detalye tungkol sa barko na si MV Super Shuttle Roro 2. Nagsimula ang buhay niya bilang si Koyo Maru No. 23. Isa itong Roro cargo o car carrier vessel na ginawa noong 1987 sa Imamura Shipbuilding sa Kure, Japan. Ito ay may habang 90 meters at may lapad na 14 meters. Nagtagal ito sa Japan hanggang 2010 kung saan binenta ito sa isang Cebu-based shipping operator na si Asian Marine Transport Corporation o AMTC, kung saan ito ang pinakaunang barko na ipinangalan para sa bago nilang brand na Super Shuttle Roro Series. Bumibili ang AMTC ng Roro cargo vessels o car carrier vessels at kino-convert nila ang ibang decks para maging passenger decks upang makakarga sila ng mga pasahero bukod sa cargo at rolling vehicles. Si Koyo Maru No. 23 ay nirename at naging si MV Super Shuttle Roro 2. Ito ay unang nag-serve sa Batangas to Odiongan, Batangas to Romblon to Culasi Roxas, at Batangas to Culasi Roxas and vice versa route. Ngunit di rin ito nagtagal at ito ay nag-stop operation noong 2015 dahil naka-experience ito ng problema sa makina at hindi na ulit ito nakabiyahe. Mula noon ay nakatenga na lamang ang barko sa matagal na panahon, una sa Cebu at huling namataan si Super Shuttle Roro 2 na nakaangkorahe na lamang sa gitna ng Batangas Bay Area. Ngunit dahil sa hagupit ng Bagyong Kristine sa Batangas ay napadpad si MV Super Shuttle Roro 2 galing sa gitna ng Batangas Bay Area papunta sa Batangas Port at ngayon ay naging half-submerged na. Ano kaya ang magiging kapalaran ni MV Super Shuttle Roro 2? Ire-refloat ba siya? O ibebenta na lang as scrap? Huwag kalimutang mag-follow sa Philippine Ship Spotter Society Facebook page para sa mga karagdagang kaalaman tungkol sa barko dito sa Pilipinas. Keep safe at ingat sa biyahe mga ka-ship spotters. Bye-bye!